Tao po!
Pasok po.
Ah, may baby. Andito si Bibi.
Hoy, manahimik ka!
Ah.
Naiyak ka na naman.
Hindi naman naiyak yan na. Pwede lang.
Oh, hello! Andito po si Bibi, yung batang pig-vlog ko. Yan, dyan po siya, nakahiga.
Hoy, huwag ka nang umanga.
Hello!
Hello daw, baby ko. Hello, kausapin mo. Hello, kausapin mo, Joy. Para marinig ko ka Hello, Joy.
<laughs> Andito uli ako.
Hello, Kuya.
Kasi may nagbigay sa iyong gatas sa cup. Vitamins, bigay sa iyo to. Te, oh. Ah, eto po.
Thank you. Thank you very much.
Oo.
Thank you.
Ano?
Yan.
Thank you so much.
Oo. Yan po yung gatas, tapos ano, vitamins. Mag, may nagbigay po niyan sa Ate Chona.
Thank you, Chuna.
Opo.
Saka Joel. <laughs> Sa gatas po.
<laughs>
Thank you so much.
Ah.
Malaking tulong na to kay Marco. Mahalaga to kay Marco ang gatas eh.
Mm-mm.
Yung ating bakit kami lalaro
Bakit ka dito? Ayun ang gusto ko talaga tumaba. Payat kasi siya sa edad niya talaga.
Mm-mm. Sa edad niya.
Oo, eleven kilos lang siya, nine years old lang.
Mm-mm.
nine years old na, eleven kilos pa lang siya.
Mm.
Pang, pang isang taon.
Paano naman paghiga niya, te? Paano yung ano niya?
Higa?
Mm-mm.
Oo, ganyan lang.
Mm.
Ganyan, higa ko siya. Ah, mabigat nga. Minsan nabibigatan ako kasi naninigas siya.
<laughs> Mm-mm.
Mm-hmm. Tapos laging may basahan kasi nagtumutulo laway.
Ah, tumutulo ang laway niya. Mm-mm. Nabuti, gumaling-galing na siya doon sa ano niya.
Hindi ba nung huli, hinihingal talaga siya no?
Oo. Mm. Kumusta na ikaw, Marco?
Basta daw ikaw. Kausapin mo si ate mo.
Marco, kumusta ka na?
Ito, may halak-halak pa, pero mas okay naman.
Oo. Ayan ha, may nagbigay sa'yo ng gatas, Marco. <laughs> May nagbigay sa'yo ng gatas, saka?
Huwag ka na umiyak.
Oo, vitamins. Ayan. Mm. Oo, wag ka mag-alala. Bakit?
Ganyan yan. Umiiyak.
<laughs>
Oo. Kausapin mo si ate, hello.
Ah.
Wala na akong masyadong ubo, hindi katulad dati na habol ang hininga.
Oo.
Kahit sa gabi, wala kaming pahinga, wala kaming tulog. Kasi nakatayo lang, nakaupo lang kami.
Oo.
Kinakarga ko lang siya kasi hindi siya makahinga pag nakaganyan.
Oo.
Hinihingal siya.
Ah, hinihingal siya.
Parang hika nga, pag nasubrahan ng ubo niya, pneumonia na yun.
Hmm.
Binilhan ko na rin ng, ng gamot sa antibiotic. Kasi may sinat-sinat na siya eh.
Hmm.
Ayun, medyo nag umunti yung ubo.
Mm.
Tapos nawala na yung sinat niya. Ganon talaga pag may ubo siya, automatic, pneumonia na yan.
Mm.
Kaya unahan mo na ng antibiotic. Eh, may resita naman yan.
Paano yung pagpapainom mo ng gatas niyan?
Titimpla sa baso. Ito.
Mm.
Yan, ititimpla ko sa baso. Kakainom lang kasi niya nito.
Kanina?
Oo.
Hmm.
Kakain na siya ng kanin. Hingi
Nak ilang araw yan sa kanya?
kung tititipirin ko, siguro mga limang araw, ganun.
Hmm, limang araw. Hmm. Oh, Marco!
Malaki ng tulong to kasi at least hindi na ako bibili. <laughs> Thank you.
<laughs> Welcome, Marco. Hayaan mo, Marco. Marami pang tutulong sa'yo, Marco. Oh, may mga tao pang tutulong sa'yo, ha? Ha?
Okay na. Nahirapan lang siya sa laway.
Kaya, malakas ikaw, Marco.
Ay, oo, fighter to. Na-dengue.
Mm-mm.
Twice na yan na-dengue.
Oo, talaga?
Saan saan kami hospital yan. Kaya hindi namin pwede ibenta yung owner eh. Kasi pang emergency talaga yung kay Marco.
Mm-mm.
Kasi dito sa Laguna, wala namang tumatanggap ng mga katulad ng driver.
Mm-mm. Si Kuya, anong trabaho ni Kuya? Ah, driver. Kumusta naman si Kuya?
Okay naman, kaso nga, taghirap ngayon.
Oo.
Simula pandemic, hindi pa kami nakarecover.
<laughs> Matutulog na ikaw?
Kakain pa kami.
Ha? Matutulog na ikaw, Marco?
Ate!
Nakakatuwa naman si Marco.
Yung niluto mo, ate. Tingnan mo, Jul, ah. Baka kainin ng pusa, ate. Ilunok, hindi niya kay dura. Kaya, kaya ang ginagawa ko, ginaganon ko ng tela para makuha ko yung laway.
Mm. Nung may ubo siya, ano yung ginawa mo yung ah, para mawala? Hindi niya na nadala sa ospital?
Hindi, ganun talaga kami. Sanay na ako dyan basta may gamot. Tapos, lakasan ng loob.
Oo.
Pag hindi talaga mawala, ayun na, hospital na.
Mm.
Buti nawala nung pinatake ko siya ng antibiotic. Nawala yung masyadong alat niya, tsaka nawala yung...
Mm.
May sinat-sinat na kasi siya ng time na yun.
Mm.
Hello, Marco. Ayan po siya, guys. Kahiga siya. Ganyan siya. Pag pinadapa mo siya,
Pag natutulog siya, nakadapa siya.
ah, paano?
Kasi hindi siya natutulog pag hindi nakadapa. Parang, ewan, yun ang way niya para peace, ah, peaceful yung tulog niya.
Oo.
John, Elijah, ang niluto mo.
Ate, niluto mo daw.
Ayan, ganyan lang siya. Ayan, ganyan. Ganyan, pag ano, tutulog siya ganyan.
Oo. Ah, ganyan siya pag natutulog.
Mm. Kasi mas peaceful ang tulog niya pag nakadapa. Akala niya patulugin ko na siya, hindi.
Ah, oo.
Kasi hindi pa siya nakain. Alam niya yun. <laughs> Hindi, kakain pa tayo. Sinasabi ko lang.
<laughs> Ganyan.
Ganyan siya matulog.
Ganyan pala siya matulog. Guys, ganyan matulog si Marco.
Kasi parang mas peaceful.
Ano nga sakit niya? Ah, ay, ano nga ang ano niya?
Cerebral palsy with epilepsy.
Ah, yan pala. Yan po yung batang pig-vlog ko nung nakaraan. Nandito uli po ako para magbigay ng ah, kaunting ano lang, gatas, saka vitamins. Nag, may nagbigay po sa akin. Thank you, Sam and Ate Chona sa bigay nyo para sa batang to.
Thank you po.
Maraming maraming salamat sa aking mga um, subscriber na mga bagong kaibigan. Thank you so much po.
Thank you.
Hayaan mo, Marco, pagbalik ko uli, ha? Ha? <laughs> Hayaan mo uli pagbalik uli ni ate, ha? Para mabigyan ka uli ng tulong. Ano, Marco? Salamat! <laughs> Salamat, Marco. God bless.
God bless you po.
Bye-bye na, boy. Bye-bye na ikaw.
Bye-bye.
Balikan uli kita dyan. Oo, bye-bye po.
Bye-bye po.
<laughs>
Thank you so much.
Bye-bye.
Nakakita ng ilaw.
<laughs> Ay, gwapo po yan, batang yan, gwapo. Thank you, Marco, ha?
Thank you.
Mm, magpagaling ikaw, ha? Alam ko naman kaya mo yan. Huwag ka magkasakit, ha? Ay, natawa siya. God bless, Marco. Bye-bye. Sige, guys.
Bye-bye.
Maraming maraming salamat po.
Thank you.
Ate, kapunta ulit ako dito sa bahay niyo. Thank you.
Po.
Sige po. Salamat, guys. Love you.